Lunes yan guys, oh. September twenty-two, two thousand twenty-five. Ayan. Namili na naman sa aking asawa para sa aming mga paninda. Yes. So guys. September twenty-two, araw ng Lunes guys. Ayan, namili na naman yung aking asawa. Apat na kiss lang yan. Ayan guys, araw ng Martes, September twenty-three, two thousand twenty-five. Ayan. Mamimili na naman yung aking asawa guys. Alauna ng hapon. Mga ano, one forty-eight ng hapon guys. Ayan, mamimili na naman siya para sa aming paninda. Balikan natin yan mamaya guys pag bumalik na siya. two forty-eight ng hapon guys. Namili na naman yung aking asawa. Ayan na lang palagi ang aking video guys. Yan. Yan yung aming ano, hanap buhay. Routine ng asawa ko guys. Pag walang pasok mga bata. Bukas may pasok na yung mga bata eh. Kaya ano na naman siya sa pamimili na ngayon. Kailangan mamili. Pag hindi namili, wala. Tatlo, malaki yung isa guys. Bigat. Bigat! Oy! Mabigat pala yan. Ayan siya guys. Ayan guys, araw ng Martes. Ayan, namili na naman yung aking asawa. Ayan yung kanyang pinamili guys. Oh. Madami na ito din guys. Ayan. Ayan oh. Mga uling. Ayan, tatlong box. Saka yan, mga chichirya, pancit canton. Ayan, yung mga sito. Ayan lahat guys, yung binili niya ngayong araw ng Martes, September twenty-three guys. Guys, namili ngayon yung aking asawa araw ng Martes. Ano ba tayo ngayon? September twenty-three, two thousand twenty-five guys. Ayan, gabi ngayon. Ang oras ay seven fifteen ng gabi guys. Ayan, nag-a-arrange na naman siya guys. Oh. Ayan yung kanyang mga pinamili. Dami yan oh.
Lalagyan pa ng price yan, price tag kung magkano bentahan para
Ah, oh. Mm. Ayan.
hindi magkamali kung magkano.
Inano mo na yung iba pa?
Hindi, yung ibang
Ah, inano mo na yung iba. Inayos na niya pala guys yung iba. Ayan yung inayos niya oh. Inayos na niya yung iba dyan oh. Mga dito oh. Saka doon sa taas, may kulang pa ako doon sa taas mga ano yan. Hmm. Ayan. Yung kanyang mga pinamili ngayon guys oh. Sabon, diaper. Ano yung isang box pa? An- ano yung isang box?
Wala na yun. Wala, wala na yun. Basta. Hindi natin yung ano yun.
Ha? Ayan na, dilata. Saka itong chichirya guys oh. Ayan na. Ayan yung kanyang pinamili ngayon araw ng Martes. Ayan guys, araw ng Biyernes, September twenty-six, two thousand twenty-five. Namili na naman yung aking asawa ng aming mga paninda. Ayan guys, oh. Mga inumin niya guys. Ha? Ano yan?
Yung box yan ko.
Ha?
Yung box, yung isa.
Dito, dito.
Sandali lang pa. Ito?
Yan, isa.
Oh, maulan na hapon guys. Ayan.
Basta ilalim pa ako.
Malakas.
Oh.
Mamimili pa yung asawa ko guys kaya. Pero hindi lahat guys. Ayan lang muna. Kasi yung budget natin napunta na sa alak. May soft drinks pa ako. Baka bukas na yung mga soft drinks yan guys. Kasi malaki yung puhunan sa alak eh. Basta alak at saka soft drinks sabay, laki ng puhunan. Yan, dalawang kiss. Uy, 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 dito mo yan. Ano yun pa? Dito, dito.
Ayan na.
Ayan. In, bakit pinasok naman ni ate? Pasok na lang doon, te. Ayan.
Sige na, pasok mo sa loob.
Ayan.
Ano to, may naman alak nito.
Alak din yan guys, oh. Ayan guys, September twenty-six guys. Ayan yung aking mga paninda.
Ito mo yung alak mo eh. Para makita yun, no?
Yan. Puro uh, ano yan guys, inumin yan. Ito, oh. Inumin din yan, oh. Yung Fundador Special.
Binuksan mo, ulitin mo.
Isang box yan guys. Ayan. Ayan guys, buksan na ng asawa ko. Yan. Yung aming special na Fundador. Yan. September twenty-six tayo ngayon guys. Araw ng Biyernes two thousand twenty-five. Pinabili ko yan guys sa ano. Wala kasi yan dito.
Pure Gold.
Pure good daw yan, oh.
Fundador, super special.
Oh. Mahal lang talaga yung puhunan guys.
Ito, may promo pa siya. Kaya mababa rin ang benta namin.
May promo kaya, oh,
Pero pag wala ng promo yan, tataas na yan.
mahal na. Ano yan guys, isang box na rin yan kasi dose piraso yan, oh.
twelve piece. Tatlo bawat isang ano.
Oh.
Pag bumili ng tatlo, meron na yung less.
Masyadong mahal lang guys, kaya yan, hindi namin, hindi kami makaano. Ayun yung yung dalawang box na gin, sinabay ko na yan saka mga sigarilyo. Tingnan mo yung sigarilyo doon pa. Yan yung ano ng asawa ko. Ayan, mga mismong Sprite, Coke. Ang laki kasi ng puhunan guys, pag sabay-sabay, ayan oh. Puro yan inumin. Ayan na guys, ayusin na ng asawa ko yan guys. Pag mali yung ayos ng asawa ko dyan guys, inuulit ko yan eh. <laughs> Ayan yung gawa niya. Oh. Siya na magdi-display yan. Oh.
May bill na kami dyan.
Nang, wala pa yung kuryente kuya.
Wala pa, wala. Tubig pa lang.
Tubig pa lang tayo. Ayan, walang laman yan guys ha. Bibidyohan ko yung mamaya. Ayan oh. Ayan na guys, na-arrange na namin ng asawa ko. Ayan ha. May laman na siya guys. Yung kanina wala, di ba? Ayan. Kompleto na naman guys ang aking kape. Ayan, mga kape ng mga kapitbahay natin yan guys. Ayan yung pinakamahal na mga alak guys. Saka ito oh.
Mahal yan, oh. At saka ito. Yan ang special sa kanila dito. Ayan. Araw ng Biyernes, guys. September twenty-six. Ayan yung aming mga paninda, guys. Oh. Guys. Ayan, guys. Araw ng Sabado. September twenty-seven, two thousand twenty-five. Oras ng pamimili na naman ni Mister ng mga paninda namin, guys. Ayan, mga soft drinks. Babalik pa yan, guys. Marami pang bibili niyan. Guys, kanina pa umalis yung asawa ko. Alas dos. Ngayon lang dumating. Oh, sobrang traffic. Ayan, araw ng Sabado ngayon, guys. Ayan, namili na naman siya ng aming mga paninda. Para sa aming sari-sari store. Ayan, guys. Sobrang traffic. Kanina pa umalis yung asawa ko. Alas dos. Ngayon lang dumating, oh. Di ba? Pangalawang balik, September twenty-seven, two thousand twenty-five. Araw ng Sabado, guys. Ayan, babalik naman yung asawa ko. Bye-bye. Ingat ka dyan. Guys, tatlong balik na asawa ko sa pambili ng mga soft drink. Last na lang yan, guys. Ayan. Balubat na yan si kaibigan. November thirty, guys. Araw ng Martes. Ayan. Mamimili na naman si Mister. Ayan yung bago niya aming apo dito. Oh. Ayan, oh. Si Dos. Dos! Pakita mo yung mukha ni Dos, Papa.
Oh, mukhang dos.
O, di ba? Pogi-pogi. Uh, ayan, guys, araw ng Martes, September thirty.
Mukhang dos yan.
Ang oras ay nine forty-six ng umaga, guys. Maaga sa naggrocery. Oh, babalik pa daw siya, guys. Na-short daw siya. Laki ng pinamili na naman ng asawa ko ngayon. Maraming kulang kasi, guys. Ayan. Yan, babalik pa siya sa pangalawang balik ng mga... Ilang karton pa doon?
Dalawa.
Dalawang karton pa daw doon, guys. Ayan lahat yung pinamili niya, guys. Oh. Maaga na siya namili kasi walang pasok si Bunso. Wala na siyang oras. Wala nang laman yung tindahan namin, guys. Ayan, guys. Pangalawang kuha niya, September thirty. Ayan yung natira niya doon, oh. Yung pinamili niya na marami na naman pinamili yung aking asawa, guys. Ayan na naman. Ilang karton yan? Tatlo, apat, limang karton lahat, guys. Ayan. Ang kanyang pinamili. Araw ng Martes ngayon, guys. Yan. Walang pasok si Bunso. Kaya ayan. Namili na naman yung aking asawa. September thirty, guys. Ayan yung pinamili ng aking asawa. Limang karton, guys. Ayan. Limang karton. Araw ng Martes. Guys, namili yung asawa ko ngayon. Araw ng Martes. September thirty, two thousand twenty-five. Ayan yung kanyang pinamili, guys. Puno na yung tindahan ko dito sa harap.
Yan, mayroon pa siya doon guys sa palengke. Mayon, saka dyan oh. Hindi pa naayos masyado dyan. Yan, ang aming mga paninda guys. Araw ng Martes yan guys, September thirty, two thousand twenty-five. Ay, namili na naman yung aking asawa. Asan yung mantika mo pa, bote?
Nakalimutan ko yung galon ko. Hiniram ko lang yan doon. Buti ano pa yun.
Ah, hinila mo yan, dalawang boteng mantika guys. Tapos ayan, mga ulam namin. Ulam namin, kalabasa. Kalabasa tayo guys. Saka paninda namin yan guys. Ito paninda namin. Saka asin. Pagaling sa pagsundo kay ate, diretso na sa palengke asawa ko guys. Ayan na. Wala nang pahinga. Tapos magpasirok pa daw yan si Bonso. Oh, lahat na lang. Kawawa yung asawa ko ay. Wala nang pahinga talaga. Paninda namin guys. Guys, dumating yung aking bigas alas dos. Ay, one fifty-two ng hapon. Yan, bigas. Pan, coco pandan saka ano yan? Sweet corn?
Sweet coco.
Sweet coco.
Sweet coco? Ano mas maganda dyan? Coco, sweet coco. Ah, coco pandan. Ah, hinati pala ni Bong. Mahaba yung sako na isa, no?
Oh, ayan.
Mahaba, mahaba to.
Yung pula.
Yung coco, ano na, sweet coco? Yan guys, sweet coco.
Abot mo.
Yung aming bigas.
Baba nga pre.
Oo, oh, mabago to. Ito naman, sobrang lambot na to.
Huwag niyo yun, para mo
Sobrang lambot. Lambot. Ilang years na ako kumukuha kay Bong ng bigas at saka itlog.
Kaso ang itlog ngayon, taghirap.
Taghirap ba?
Kunti, kulang pa sa pisto.
Sampo na yan, kuya. Ayan guys, malapit na yung Pasko.
Lugi sa biya.
October one, two thousand twenty-five. Dumating yung aking bigas, oh. Sweet coco, tsaka coco pandan. Guys, araw ng Sabado ngayon. Ano ba ngayon? October four? Yan, araw ng Sabado. Yan yan lang guys, malaking karton lang, dagdag lang sa aming mga paninda. Mayroon na siyang inumin kanina guys, hindi ko na nabidyohan. Kaya nakabasag, nabasag daw yung ano doon sa Pure Boom. Ang tagal nga nila kanina, ayan. Guys, October four, two thousand twenty-five, araw ng Sabado naman yan guys. Ayan yung pinamili ng aking asawa.
Yan. Ayan guys, yung binili ng asawa ko. October four, two thousand twenty-five. Isang box yan guys. Ayan. Yan siya guys, oh. Ayan. Mayroong ano na yan. Yung iba dyan, nabili na rin kanina, oh. Saka yan, yung bagong dating ko. Special guys. Ayan yung mga inumin ko. Tapos, ito ngayon, dumating na yung asawa ko. October four, two thousand twenty-five. Ayan. Araw ng Sabado guys, ayan yung pinamili ng asawa ko. Yung itlog namin, apat na tray na lang. Martes pa daw o Lunes darating yung itlog. Buti may naabutan pa, oh. Apat na tray. Yan yung binili niya ngayon guys. Ayan, malaking karton. Saka mga uling. Yung itlog ko guys, ayan na lang. Yung natira. Iba ang kalat ng tindahan ko. Ayusin pa yan. Yan. Yung mga pinamili ng asawa ko. Araw ng Sabado. Yan. September twenty-seven guys. Araw ng Sabado. Ayan.
May alalay mo dito.
two thousand twenty-five. Ayan. Babalik ka pa pa? Grabing traffic daw guys. Kanina pa yan asawa ko kaya alas dos. Bumalik sa dito. Ang tagal. Isang, isang oras kaya higit pa no?
Grabe, walang galawan.
Bumalik yung asawa ko dito. three thirty yata yun oh. Ano oras na ba? Mag alas, oh. Magpo-four na pala yung kanina bumalik guys. Guys, araw ng Sabado, September twenty-seven, two thousand twenty-five. Ayan, pangatlong balik na asawa ko guys. Last na lang yan, oh. Sobrang traffic daw. Araw ng Sabado. Kawawa naman yung aking asawa. Ayan lahat guys, yung binili ng aking asawa. Mga inumin, mga soft drinks, ayan. Ayun, ayun inumin din yun, oh. Ayun, si Asi. Asi! Hello! Aking pamangkin yan guys, oh. Update guys sa aking tindahan. Tapos ko nang na-arrange yan guys, maaga pa. Ang oras ay katatapos ko lang guys, five forty-three ng hapon. Ayan, katatapos ko palang mag-arrange yan ng aming mga paninda guys. Ayan, punong-puno na guys ang aking paninda pero usog. Ayan, ang aking mga paninda guys.
Kaya aming karton, no?
Oh, karton, binibinta din niya yung karton niyan guys, oh.
Kita nyo. Dami ng kalakal niya, oh.
Oh, pang ano yan yan guys, pangtaya sa loto.
Ilang linggo lang yan, dami na, oh.
Oh, taya sa sa loto guys, yan yung inaano niya, pangtaya yung sa karton. Yung binta ng karton namin guys, yung mga bulasi, di ba? Ayan. Punong-puno na guys, pero usog. Ayan. Sa awa ng Diyos, thank you Lord sa mga blessing. Shout out sa lahat ng mga nanonood ng aming mga video. Mega mega shout out sa inyo. Thank you po sa mga support nyo sa amin. Yan. Hanggang dyan na lang tayo.